Nagbibigay daan ang mga netizens sa haka-haka na baka naghiwalay na ang aktres at newscaster na si KaladKaren at ang kanyang asawang si Luke Wrightson, isang Briton, matapos nilang mapansin ang ilang mga palatandaan sa social media. Kamakailan lamang, nagpost si KaladKaren ng isang TikTok video kung saan siya ay nag-lip-sync ng kantang We Can't Be Friends ni Ariana Grande. Habang kinakanta ang linya ng kanta, sinabi niya, "I saw it coming, I still cried. I thought when you left, you'd leave my mind. No, I don't wanna hate you, but you chose your pride. When I needed a hug, you held the knife. But I still wish we had more time." Ang mga linyang ito ay tila may malalim na mensahe na tumutukoy sa isang relasyon na nauurong o nagkakaroon ng problema, na lalong nagbigay ng dahilan sa mga tao upang maghinala na may mga isyu sila ni Luke. Kasabay ng post na ito, nagbahagi rin si KaladKaren ng isang video sa kanyang Instagram noong Araw ng Mga Puso, ika-14 ng Pebrero, na may caption na, "Sa mga walang kadate dyan, magganda-gandahan na lang tayo." Ang mensahe sa post ay nagbigay ng impresyon na maaaring walang kasamang special someone si KaladKaren sa selebrasyon ng Valentine's Day, na isang karagdagang pahiwatig na may nangyaring hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila ni Luke. Bilang isa pang indikasyon na maaaring may nangyaring pagbabago sa kanilang relasyon, napansin ng mga fans na tinanggal ni KaladKaren ang kanyang mga wedding photos mula sa kanyang Instagram account. Bagamat may mga lumang larawan pa rin siya kasama si Luke, ang pag-aalis ng mga wedding pictures ay nagbigay ng higit pang suporta sa mga spekulasyon na maaaring naghiwalay na sila. Bukod dito, ibinalik din ni KaladKaren ang kanyang Instagram username mula sa Jervy Wrightson pabalik sa kanyang dating pangalan na KaladKaren, isang hakbang na naging sanhi ng pagdami ng mga tanong mula sa kanyang mga taga-subaybay. Matatandaan na ikinasal sina KaladKaren at Luke Wrightson noong ika-8 ng Setyembre taong 2024 sa Scarborough, United Kingdom, pagkatapos ng 12 taon nilang pagsasama. Ang kanilang kasal ay naging tampok sa mga balita at pinag-uusapan ng marami, kaya't ang mga pagbabago sa kanilang social media posts ay hindi nakaligtas sa mga mata ng kanilang mga taga-suporta. Sa kabila ng mga pahiwatig na ito, wala pang formal na pahayag mula kay KaladKaren o kay Luke tungkol sa kanilang relasyon. Dahil sa mga posibleng palatandaan, nagsimula na ring magtanong ang mga tao kung mayroong tunay na problema sa kanilang relasyon, ngunit may ilan pa rin na naniniwala na ang mga post ni KaladKaren ay maaaring pagpapakita lamang ng kanyang personal na nararamdaman o isang uri ng sining na hindi dapat gawing basehan ng mga spekulasyon. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay nagbigay daan sa mga tanong tungkol sa estado ng kanilang kasal at kung may mga personal na isyu silang kinakaharap.
Sa ngayon, patuloy ang paghihintay ng mga netizens sa anumang opisyal na pahayag mula kay KaladKaren at Luke upang malinawan ang mga haka-haka at hindi pagkakaunawaan na umusbong mula sa kanilang social media activity. Ano ang sa inyo sa balitang ito?